Ang ating mundo ay nakakamangha. Ito ay puno ng mga magagandang struktura at lugar na kung saan ay marami rin ang hindi kayang ipaliwanag ng mga scientists. Kahit na suriin pa itong mabuti, ay nananatili pa ring misteryo na hanggang ngayon ay hirap pa ring ipaliwanag. Kaya mula sa kakaibang paghiwa ng bato hanggang sa mga kakaibang liwanag na biglang sumulpot sa kalangitan, ay pag-uusapan natin ang mga misteryosong bagay na hindi kayang ipaliwanag ng mga scientists. Una ay suriin natin ang Al-Naslaa Rock Formation. Bisitahin naman natin ang Saudi Arabia na kung saan dito nagmula ang mga pinakamagaling na manggagawa noong kapanahunan. Ito ay tinatawag na Al-Naslaa Rock Formation na matatagpuan sa Tayma Oasis ng arid region ng Saudi Arabia. Subalit ano nga ba ang kakaiba sa malaking batong ito? Sa katunayan, ito ang pinaka-photogenic na petroglyph sa lugar. Ang malaking bato ay may malaking hiwa sa kalagitnaan nito na sa makikita natin ay parang sinadyang hiwain gamit ang malakas na laser. Subalit tanging natural ang lahat na siyang nananatiling balanse habang nakatayo ang dalawang bato. At bakit hindi pa rin natutumba makalipas ng ilang taon? At ano ang rason sa likod ng nakakamanghang kababalaghan? Ayon naman sa simpleng eksplanasyon ng mga scientists, ang rock formation ay posibleng resulta ng napaka-timing na pagputol mula sa malakas na pressure na dulot ng lindol. Subalit sa kabila ng maraming eksplanasyon ay hindi pa rin sapat upang kumbinsihin ang karamihan sa tunay na dahilan kung bakit nahiwa ang malaking bato. At narito rin ang Barzakh Plateau. Ang lugar na ito ay puno ng mga hindi maipaliwanag na kababalaghan. Ang nakakatakot na lugar ay matatagpuan sa Kyzylorda Province. Kilala ang lugar sa kanyang magandang landscape at may nakakaagaw pansin na tanawin. Subalit hindi ito ang rason kung bakit kilala ang Barzakh Plateau, sapagkat ang lugar na ito ay may kakaibang oras at panahon. May maraming kwento at kababalaghan ang kumakalat sa lugar na to, na patuloy pa rin nagpapalito ng karamihan ayon sa mga tao na kapag mananatili ka ng matagal sa Barzakh Plateau ay makakaranas ka ng kakaibang time-lapse. Ang mga taong bumibisita sa lugar ay nag-aakalang nananatili lamang sila ng isang taon. Subalit nung umalis sila sa lugar ay saka pa lamang nalaman na mahigit isang dekada na pala silang namamalagi sa Barzakh Plateau. Dahil dito ay marami ring turista ang pumupunta dito upang maranasan ang pakiramdam na mamuhay sa kakaibang panahon. Ang pangalang Barzakh ay isang Turkish language na ibig sabihin ay kung sino ang pupunta dito ay hindi na makakabalik. Subalit kahit anong pag-aaral ang gagawin ng mga eksperto ay wala pa ring makapaliwanag kung paano gumagana ang timelapse.
At narito rin ang Wave Rock. Suriin naman natin ang iba pang nakakalito at nakakamanghang lugar na matatagpuan sa Australia. Ang makikita natin ngayon ay hindi isang malaking alon, kundi ang grupo ng mga malalaking bato na naging hugis ng isang alon. Ang likod ng kababalaghang ito ay nananatili pa ring misteryo dahil kapag kalikasan na ang pag-uusapan ay nahihirapan ang mga eksperto na magbigay ng kasagutan. Kaya ano nga ba ang Wave Rock? At bakit ito mukhang hugis ng alon? Ayon sa simpleng eksplanasyon ng mga scientists, ang mga batong ito na isang granite na mukhang alon ay naniniwala na nabubuo sa pamamagitan ng pagbabago ng panahon at formation ng mga bato sa loob ng ilang milyong taon. Ang dambuhalang Wave Rock ay isang paksa ng misteryo na nananatili pa ring blanko sa isipan ng mga tao. Sumusukat ng forty-five feet ang taas at may habang umaabot ng three hundred sixty feet. Dahil dito ang Wave Rock ay dinadagsana ng maraming turista. At narito rin ang Hill of Crosses. Ang larawang ito ay parang nagmula sa nakakatakot na palabas. Ang lugar ay puno ng mahigit isang daang libong cross at maraming religious icon. Ang bundok na matatagpuan sa syudad ng Cali ng Northern Lithuania, ang tahanan ng napakaraming kakaibang figurine. Ang tunay na kwento sa likod ng napakaraming krus ay nananatili pa ring misteryo ni kahit ang mga eksperto ay walang idea kung bakit ito ginawa. Nasa tinatayang dalawang dekada na ang lugar na to na siyang dinadagsa ng maraming turista upang masaksiyan ang ganda at pagiging misteryoso ng lugar. Ayon naman sa isang kwento, ang mga krus ay nabibilang sa mga biktima ng pang-aabuso mula sa pananakop ng Russia simula eighteen thirty-one. At narito rin ang Eternal Flame Falls. Kung misteryo ang pag-uusapan ay narito rin ang tinatawag na Eternal Flame Falls na matatagpuan sa New York. Ito ay ang maliit na waterfalls. Subalit ang nakakamangha sa lugar na ito, sa likuran ng waterfalls ay mayroong apoy na hindi namamatay makalipas ang ilang taon. Sa katunayan, kahit ang mga eksperto ay walang nalalaman kung paano nagsisimula ang apoy o ano ang kimikal na proseso na siyang responsable sa patuloy na pagliyab. Kahit gaano pa kalalim ang pag-aaral na gagawin ng mga eksperto sa larangan ng siyensya ay wala pa rin nakakaalam sa punot dulo ng misteryong ito. At narito rin ang Pink Lake ng Australia. Ang lugar na ito ay hindi isang edited, kundi ito ay isang tunay na lawa na matatagpuan sa wildlands ng Australia. Malamang ay narinig mo na ang tungkol sa Pink Lake, subalit alam mo ba na mayroong nasa sampung lawa ng Australia ay kulay pink? Ang nakakamanghang lugar ay hindi lamang nag-iisa, kundi makikita rin sa iba't ibang lugar ng region. Ngunit bago tayo magpatuloy na lakbayin ang Pink Lake ay narito ang simpleng eksplanasyon ng kababalaghang ito. Kapag ang lawa ay nagiging kulay pink ay ibig sabihin ito ay maalat.
Tuwing tag-init, ang algae at tubig ay maghahalo sa tubig alat. Ang tubig ay magiging kulay pink. Subalit alam mo rin ba na hindi habang buhay kulay pink ang lawang ito? Sa katunayan ay palagi itong nagpapalit ng kulay gaya ng asul. Ang mga pink lake na matatagpuan sa Australia ay tinatawag na Lake Hillier, Hot Lagoon, Lake Warden, Quiraing Pink Lake at Westgate Park Lake ng Melbourne. Kahit na kulay pink ang lawa ay ligtas namang paliguan ng mga tao. Sa katunayan ay dinadagsa pa ito ng maraming turista upang masaksiyan ang ganda ng kalikasan. At narito rin ang Blood Falls ng Antarctica. Malayo sa Chestnut Ridge ng County Park ay dito matatagpuan ang isa sa isolated na lugar ng mundo. Ang Antarctica ang tahanan sa mga may nakakamanghang likha ng kalikasan na siguradong magpapalito sa ating isipan dahil sa mga nagyayelong bundok ay may umaagos na dugo. Kaya paano at bakit nangyayari ang ganitong bagay? Subalit ayon sa malalim na pagsusuri ng mga scientists ay hindi naman literal na dugo ang umaagos dito. Ngunit bakit kulay pula ang tubig? At bakit ito umaagos sa kabila ng nagiging yelo naman ang halos lahat ng tubig dito? Sa katunayan, kahit ilang beses pa itong pag-aaralan ng mga scientists, ay nananatili pa ring misteryo ang kababalaghang ito hanggang sa makaisip sila na gumamit ng radar. Ito ang aparatong magsasabi kung ang tubig ay naglalaman ng mataas na concentration ng brine at iron dahil dito ay nagiging kulay pula ang tubig. Ngunit bakit ito umaagos sa likod ng mga nagigiyelong bundok? Napagtanto na dahil sa mataas na concentration ng tubig ay nananatili itong liquid kaya hindi ito naninigas sa kabila ng patuloy na pag-agos sa mga yelo. At narito rin ang The Great Blue Hole. May napakalaking butas sa ilalim ng dagat. Ito ang tinatawag na Great Blue Hole. Ito ay may lalim na umaabot ng three hundred fifty-four feet at may lawak na umaabot ng nine hundred eighty-four feet. Subalit ano nga ba ang meron sa ilalim ng butas at paano ito nabubuo? Ito ay dating maliit na kuweba na lumubog sa ilalim ng dagat. Kagaya na lamang nito na nagmula pa noong huling Ice Age, sampung libong taon ang nakakalipas. Makikita rin sa mga satellite ang dambuhalang butas at binansagan bilang ang pinakamalaking sea hole sa buong mundo. Ang Great Blue Hole ay matatagpuan sa sixty-two miles mula sa Central America. At syempre, pwede ring paliguan ang Blue Hole na kung saan ay dinadagsa pa ng napakaraming turista bawat taon. Marami ring mga divers ang nag-i-explore sa ilalim. Matatagpuan dito ang napakaraming bagay gaya ng mga kakaibang struktura ng mga bato at iba't ibang uri ng mga isda.
At narito rin ang Bermuda Triangle. Hindi makukumpleto ang ating listahan sa pagiging misteryoso kung hindi kasali ang Bermuda Triangle. Ang misteryosong lugar ay naririnig na sa maraming palabas sa mga hindi nakakaalam ng Bermuda Triangle. Ito ay ang seksyon ng North Atlantic Ocean na malapit sa North America. Kaya ano ang meron sa malawakang karagatan? Sa katunayan ay humigit limampung barko at dalawampung eroplano lang naman ang misteryosong naglaho sa lugar na to. Kahit na maraming debate tungkol sa tunay na lokasyon ng Bermuda Triangle, ay naniniwala naman ng mga scientist na ang misteryosong region ay nasa malapit na baybayin ng Atlantic ng Florida patungong Bermuda Island na tinatawag ring Greater Antilles. Ang mga naitalang nawawalang barko at eroplano sa Bermuda Triangle ay nagsimula noong nineteenth century. Marami na ring mga rescuers ang pumupunta sa lugar na to at hindi na rin nakakabalik. Kaya ang tunay na rason sa pagkawala ng eroplano at barko ay nananatili pa ring misteryo hanggang ngayon. At narito rin ang pinakahuling listahan, ang Hessdalen Lights. Ngayon ay puntahan naman natin ang lugar na Hessdalen, ang nakakamanghang nayon ng Norway. May magandang tanawin ng lugar, maliban sa kakaibang liwanag na palaging makikita sa kalangitan. Ang kakaibang liwanag ay nakakamangha na parang nagmula sa mga palabas. Ang liwanag na bigla na lamang sumulpot sa kalangitan, mabagal kung kumilos, nagsasama at minsan ay nag-iisa, kasabay ng pagbiblink ng kanyang liwanag. Ngunit ayon naman sa pagsusuri ng mga eksperto, sa loob ng maraming taon ay palagi na itong makikita sa kalangitan. At noong Disyembre nineteen eighty-one ay makikita itong kumikinang ng napakalakas na siyang pumukaw ng pansin ng maraming tao. Dahil dito ay sumulpot ang maraming teorya na dahil daw sa mga ionized gases ng atmosphere at ball lightning. Sa kabila ng napakaraming eksplanasyon, ang misteryosong lokasyon ay nakakamanghang pagmasdan na siyang palaging binibisita ng maraming turista. Ikaw, alin sa mga listahang ito ang pinakakakaiba? Comment mo yan sa ibaba ng video at see you next time!